Ay, magandang gabi. Nandito na naman kami sa galaan ng aking uh, mga madam. Tara, samahan niyo muna ako dito at uh, maglakad-lakad dito sa parking area. Ayan. At uh, napakaganda ng ano at ang tawag dito parking area. Ah, di ba? Mm-hmm.
Salam alaikum.
Salam. Okay. Yan. Oh, ang ganda ng pan. Nandito yung mga salamin. Ayan, napakaliwanag. Okay. Ayan, gala-gala muna tayo. Si habang nandun tayo sa loob yung ating amo. Gala-gala tayo doon sa, sa may sako. Ayan. Diba? Si antayin natin sila. Mm-hmm. Ayan, palabas na siguro sila. Ayan, thank you very much. Okay, magandang gabi. Bye-bye. Yan, wala nang katapusang gala yung aking amo. O, andito na naman sila, oh. Uy. Ayan, ito yung sa kwan. Ayan, ito yung sila nagpunta. Building na yon. O, di ba? Puro na lang gala. Sige, gala lang ng gala. O, ayan, lakad-lakad tayo. Okay. Ayan.